Ayaw, hila, atay ha mayan mm. Mm. mm Mga kalugit kumusta kayong lahat? Mayro tayong customer 75 years old mga kalugit no hindi diabetic si Tatay. Sa so mag-start na tayo mga kalugit. Ano lang tayo ha kung gusto niyo mag free shout out kita Tay. Hi, John! Shout out kay John John! Ayan, lagyan natin ng alcohol para malinis siya tingnan. Ay, bilo. Hi, dam. Dedam, aling ko, Dedam. Siyang tamang biniliin na. Kailangan pang ito na. Ay, bigkos. Eh sakit, nabito, ka? Um. Ay. B Hindi nabikugan daw okay na ha Relax time. Kaya tay. Kaya. Gusti. Hmm, daku Ayo ha. ayan Hmm. Hmm. Dako kayo o. Ay, kalami Oh. Hmm. Ah, Dakuha ni tayo yung Sir John, tanawa ang kuko sa imong anak oh. Ay anak, imong tatay <laughs> <laughs> Grabe kayo mga kalugit Ah, dakuha, uy, oh. Diyos ko ka. <laughs> Grabe kayo Dako kayo tayo oh. na pay ano ni Kaya pa Kaya mo pa? Tingnan <laughs> <laughs> lang <laughs> hindi mo kaya tay ha? <laughs> mo mm. di ay una ga baon ay ang. Ay gilugit lugit di ay ni. Lugit na. Wala ayo.

Itanggal dyan ang tala niya, Koko. Wala Pero, ay, wala gi... Ah. Ay, wala gi Wala gi ya, tambal, tambal. Pero, huwag gi tanggal, Koko, mo tayo Ah, maud. Hindi mo na gusto ka doktor. Hindi mo na sila nga ipalit sa Pero may naadyon nga doktor nga mag-opera dyan. Hmm. Ayan tayo, wala na. Wala na may gatosak, no? Aring bukol, normal lang niya kay ano niya man eh. Ni. lagyan natin mga kalugit ng magic syrup natin, oh, di ba? Perfect. Lagyan mo lang bita tay ha. Tapos ayo ayaw, ayaw basta asang ano tubig nga pure. Ayaw li. Oh, balota lang sa Ang tiil mo lang ayaw basta pwede ka man kaligo. Ayan, okay na. Oh, di ba mga kalugit? Hmm. hmm. Okay na, tay. Pwede na baloto niya yung tuwan? Oh, baloto na karong pag-abot ito. Hindi na, tanggalo na siya para makasungaw siya. Ah, ah, yung Yan, baloto niya yung tuwan. Yan ang man-eh. Ayaw. Ayaw. Ayaw na malata. Oh, malata na siya. Kaya murang mabasa-basa siya hmm. ba? Pero so, mag-abot like, siya balay pao ng tuwan. Oo, oh, tapos sugasan, agwa, or an ay, ano. Ay, hindi, agwa, di ay ng bitadain. Tapos magic sarap.